Sa madilim na gubat. Isang gabi, limang magkaibigan ang nagpasya na mag-camping sa isang kilalang gubat na matagal nang tinuturing na mahiwaga at kinatatakutan. Sila ay sina Marco, Lina, Pia, Joy, at Anton. Habang sila ay nag-aayos ng kanilang kampo, napansin ni Lina ang isang lumang mapa na nakasabit sa isang puno. "Tingnan niyo ito," sabi niya. "Mukhang may markang ehe sa gitna ng gubat. Ano kaya ito?" Agad na sumang-ayon ang grupo na hanapin ang lugar na tinutukoy ng mapa. Habang sila ay naglalakbay sa mas makapal na bahagi ng gubat, unti-unting lumalalim ang gabi at lumalakas ang hangin. Habang sinusundan ang mapa, biglang nakarinig sila ng mga kakaibang tunog, mga ungol at kaluskos na tila galing sa iba't ibang direksyon. "Siguro'y mga hayop lang ito," sabi ni Joy, ngunit ramdam ng lahat ang takot. Sa kalagitnaan ng paglalakbay, napansin ni Pia na nawawala si Anton. "Nasaan na siya? Dapat magkasama tayo," sabi niya ng kinakabahan. Patuloy nilang hinanap si Anton, ngunit parang nawawala sila sa loob ng gubat. Sa bawat hakbang, lalong lumalabo ang mga landas at tila umiikot-ikot na lamang sila. Biglang may narinig silang tawag. "Tulong!" Si Anton iyon, ngunit tunog na parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Sinundan nila ang boses at natagpuan ang isang lumang balon na natatabunan ng mga tuyong dahon. "Anton, nandyan ka ba?" sigaw ni Marco. May sumagot na mahinang ungol mula sa balon. Agad-agad nilang sinubukang hilain pataas si Anton, ngunit nang makita nilang muli ang kanyang mukha, puro takot at lungkot ang nababakas. "Ano na nangyari sa'yo?" tanong ni Lina. "Nakarinig ako ng boses, mga boses na bumubulong sa akin," sagot ni Anton. "Huwag tayong manatili rito." Nagdesisyon ang grupo na bumalik sa kanilang kampo, ngunit habang papalayo, napansin nilang parang may mga aninong sumusunod sa kanila, mga anino na hindi gumagalaw ng naaayon sa ilaw ng kanilang mga flashlight. Nang makarating sila sa kampo, napansin nilang nasira ang kanilang mga kagamitan at may mga kakaibang marka sa lupa. "Kailangan na nating umalis," sabi ni Joy, halos nanginginig sa takot. Agad silang nag-impake at naglakad papalabas ng gubat. Ngunit habang papalapit na sila sa gilid, narinig nilang muli ang mga ungol at boses mula sa likuran. Nang makarating sila sa ligtas na lugar, hindi na nila muling pinag-usapan ang nangyari. Ngunit sa tuwing magtatagpo sila, palagi nilang naaalala ang gabing iyon sa madilim na gubat at ang mga boses na tila patuloy na tumatawag sa kanila.